Saing tayo ngayon, idol. At magluluto tayo dito ng sardinas, mga idol. Lagyan natin itong okra. Ito, idol, itong okra. Masarap pala ito. Itong kuwan na ito, ulam na, nakakagamot pa, nagagamot daw sa goiter pa kasi parang binabatak niya yung mga sakit-sakit natin ito. Ito, okra. Mabisa din pala itong gamot. May ulam ka na, nagagamot ka pa. Ito, nililinis yung mga natin to. Baga, yung mga may hika daw, ayan, mga kailangan ito, magkikain ng mga ganitong mga kuwan na kuwan, medyo mga madudulas. Para, kuwan, sabi nung, kain ka ng butiki. <laughs> Pero hindi ito, kain ka lang ng to. Ng okra. Okra. Basta yung mga madudulas, mga idol. Yan. Ito, may sobra pa tayong bigas para bukas na ito, lugaw. Yan, tapos lalagyan ko lang yan, ilalaga ko lang yan, lagyan ng tubig. Tapos, ay, lalagyan ko lang yan bukas. Ayan, magandang gabi, idol. Maraming maraming salamat sa isang gabi na sa inyong panonood. At sa inyong mga pag-subscribe, mga idol, marami tayong matulungan pagdating ng panahon. Pagka medyo kumikita na rin tayo, sana makatulong man lang tayo kahit papaano sa mga kasama natin dyan, mga kaibigan natin, yung mga may kapansanan, mga idol. Yung mga bulag, mga kuwan, mga ano. Sakasakali, swerte tayo, makatulong tayo, mga idol. Maraming salamat, mga idol, at God bless. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Magandang gabi.